O, ayan na. <laughs> Bangsaya na. Sunod-sunod ang order. Nakapag-deliver tayo kagahapon sa New York. Ngayon naman, may tumawag na naman. May order na naman na buko pandan, tapos sa pork barbecue, tsaka baked spaghetti. O, sunod-sunod mga order, halos araw-araw na. Ganyan talaga, kailangan magsipag para may kita, may maipang tustos sa kung saan mang gastusin, tsaka may maitulong kung kinakailangan na. O, mamaya pakita ko sa inyo mga ginagawa ko na.
Ayan ang ating buko pandan na inihiwa ko na yung pandan jello.
O, ayan ang ating buko pandan nga na. Yung may heavy cream na ginawa kong parang icing. Tapos yung gatas na malapot, buko, nata de coco, tsaka yung nga, pandan jello na. O, masarap niyan. O, tamiyang kaulente ko, di ba? Na, dinagdagan lang natin ng konting pandan flavoring na. O, ang sarap na. Ito naman yung ating barbecue sauce na Pinoy style. Alam niyo timpla niya nga na. At ito naman yung ating pork liempo. Imimix natin. Siyempre, yan ay merong Sprite, ketchup, banana ketchup, soy sauce, bawang, paminta, asukal, siyempre. Ayan, o, di ba? Pinoy barbecue. Hahaluin lang natin yan, ana. Mabuti na natin ating baboy. Yan yung may kalamansi din, ana. Mamarinate natin mabuti yan. Haluin natin mabuti. Kailangan lahat coated, ha? Yan, ganyan lang yan, ana. Kasi isasalansan natin dito yan, ang maayos, ana. At lalagyan na natin yung pinagbabaran para mas mababad siya. Ayan nga. O, di, tatakpan na lang natin yan. Lalagyan sa ating Pinoy spaghetti sauce. Para bukas sabay ka spaghetti. Tapos lalagyan na lang natin ng bechamel o white sauce sa ibabaw at ibebake na. Kaya nga, tapos na rin natin kalderetang kambing, oh, na napakasarap at maanghang na.
O, ayan na. Nakatapos na naman tayo ng bagong order at pagkakakitaan. Bukas i-deliver na lang natin yan sa Danilin. Ana? Hmm?